So ayun mga kapitik, magandang gabi sa inyong lahat. Panibagong adventure at panibagong video na naman ang gagawin natin. At kasama ko pala si Kapitik Loloy at Kapitik Brian
Kapitik Loloy.
Kapitik Braille.
at Kapitik Mark. Siya muna ang panin natin kung ano, Kapitik Mark, panan.
What's up mga kapitik, no? Dito na naman kami sa panibagong adventure namin ngayon. At sisisid kami. At abangan ninyo yung videos namin sa pagsisid namin ngayon, kung anong mga isdang mahuhuli namin. At siyempre, ang Catch and Cook, no? Bukas, mayroon tayo. Abangan nyo rin yung mukbang namin. <clears throat> Yun lang, no? At saka, huwag nyo kalimutan yung pag-follow, pag-share, no, ng mga videos para updated tayo. Yun lang mga kapitik. Maraming salamat.
So ayun mga kapitik, <clears throat> update sa mga gagawin ng video. At bukas kung ano, catch and cook na naman ang gagawin natin mga kapitik, abang-abang. At si Kapitik Loloy, pasalitay natin kasi medyo malungkot at tagal-tagal siya nawala sa grupo.
Tagal-tagal lang
At dito nga mga kapitik, magandang gabi sa inyo lahat. Ito naman ang panibago naming paglaot, paninisid. At ganun nga. Sabi nga nila, eh, medyo na matagal-tagal ako nawala kasi may mga mahalagang ano lang ako na inasikaso. At ngayon, sobra ako nagpapasalamat sa inyong mga support at sa inyong pag-share at inyong pag-follow ng aming YouTube at Facebook page. Maraming salamat mga kapitik sa inyong
At ito si Kapitik Brian na naman ang ano natin kung anong mga ano niya sa ano natin. Kapitik Brian.
Mga kapitik, mayong gabi sa tanan siguro. So,
Bisaya.
gabi-gabi na. So, may panibagong adventure naman kami ngayong gabi mga kapitik. So, abang-abangan nyo na lang ang pagsisid namin ngayong gabi. So, ang higit sa lahat, huwag natin kalimutan mag-follow and share sa FB page at YouTube channel. So, yun lang siguro mga kapitik. Abang-abang na lang po bukas mga panibagong adventure namin. Catch and Cook. Yun lang.
Siyempre, huwag natin kalimutan si ano, si Kapitik Roger.
Roger. Kapitik Roger!
Yan yung ano namin.
Ayun, Kapitik Roger.
Mga Kapitik Roger!
Hello, dito na ako.
Ayan, Kapitik Roger.
Bagong gupit yan.
Alis pa lang sila sa magsisid pa sila sa kuan. Saan kayo mga kapitik, doon kayo sa
Yung buyer namin. Buyer.
Ayun yung buyer ng isda, si Kapitik.
pinaka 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 malalim.
Okay.
Wala, mga kapitik.
Okay, maraming salamat. Let's go!
See you tomorrow.
Let's go, let's go.